Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Veena Singh, katulad daw ni Pia Wurtzbach. Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre una sa lahat, kamusta kayo? <laughs> So, yon. So, usapang Miss Universe tayo ngayon. Sabi nga kasing ganon dito pinag-uusapan sa Thailand na ito daw si Veena Singh ng, ng Thailand ay katulad daw ni Pia Wurtzbach at maaari daw manalo din daw ng Miss Universe katulad daw ng Philippines noon. Yes. Hinahantulad talaga nila itong si Veena dito kay Pia Wurtzbach. Mm-hmm. Kasi nga, si Pia Wurtzbach daw ay three times daw sumali sa Binibining Pilipinas at hindi daw talaga tumigil. Hanggang sa pangatlong pagkakataon, nakuha daw ni Pia yung corona. And then, ayun, nakarating sa Miss Universe at nanalong Miss Universe. So si Veena, ganun din daw yung naiisip nila na pwedeng maging kapalaran dito sa Miss Universe. Ako maaaring yes, maaaring no. Una sa lahat, hindi ako naniniwalang katulad sila ng kapalaran. Mm-hmm. Hindi ako naniniwala yung kapalaran ni Batman ay magiging kapalaran ni Robin. Mag- hindi ko rin yan masabi kasi 'di ba sa Pilipinas nga meron din talaga yung parang uh, sinundan niya rin yung, yung yapak ni Pia Wurtzbach. Ito nga si Pauline Amelinckx, kung iisipin mo, three times na magkakasunod na sumali sa Miss Universe Philippines pero hindi siya nanalo. Iba ang nangyari, di ba? Kaya hindi ko rin masabi yung yung nangyari kay Batman ay mangyayari kay Robin. Yung nangyari kay Robin ay ganun din ang mangyayari kay Batman. So, hindi ako naniniwala doon. May mga pagkakataon na pwede, depende sa sitwasyon, depende sa pagkakataon. Katulad niyan ngayon, uh, ilang beses na ba sumali si Veena? Pang-apat, di ba? So, apat na beses siyang nag-try, samantalang si Pia ay tatlong beses. So, magkaiba na sila doon. Pero depende kasi, kasi iba din yung atake ngayon ni Veena. Kung si, si, ano, si Pia, nakikita ko na parang ang datingan niya ay Destiny na yun nangyayari dito, iba eh. So, kaiba yun. Magkaiba kasi silang tao. Maaaring ganun yung way, pero hindi ganun mismo ang mangyayari. Halimbawa, katulad na lang dito yung kay Pia Wurtzbach. Sa unang pagkakataon, sumali siya, naging first runner-up siya. Sa pangalawang pagkakataon, hindi siya nag-place talaga. As in top twenty lang sa Binibining Pilipinas or top fifteen kung hindi ako nagkakamali. And then, sa pangatlong pagkakataon, ayun, nag-title na si Pia Wurtzbach. Ito yung trial na hindi pilit, yung pangatlong pagkakataon ni Pia. Hindi niya, hindi siya ganun ka-trying hard. Yung kumbaga parang tinry niya lang kasi gusto niya lang matry para sa ikatlong pagkakataon. Kung manalo, manalo. Kung hindi, hindi. Hindi siya yung nagpapayat, hindi siya naghanda. Kumbaga nandoon lang siya sa part na go to the flow lang siya. So, destiny talaga ang nagsabi kay Pia Wurtzbach. Kasi kung iisipin mo, ang daming mga matitinding kalaban noon ni Pia Wurtzbach na pwede talagang manalo ng Miss Universe, di ba? Pero si Pia, hindi siya nagpapayat, tapos simplihan lang yung mga uh, drama niya noon, and then nanalo, <laughs> di ba? Hindi katulad nung first time and second time talaga na talagang ando doon, gigil na gigil si Pia. Pero ito, sa pangatlong pagkakataon, ano na eh, kumbaga parang go to the flow na lang siya eh. Ito naman si Veena, magkaiba sila. Si Veena kasi parang ang feeling ko, hindi to destiny, kundi pinipilit. Oo, ganun yung nararamdaman ko sa kanya. Kumbaga parang kinukuha niya kahit hindi sa kanya papunta. Yung kumbaga parang, no, kailangan manalo ako. Kumbaga nagdi-demand na siya. Tapos yung parang ganun yung dating sa akin na parang pinipilit niya talaga. 'Di ba? Sinisiksik niya yung sarili niya doon sa ano, <laughs> sa opportunity na maging Miss Universe Thailand. Ganon, ganon yung datingan. Pero syempre, wala namang masama doon sa ginagawa ni Veena kasi syempre sabi ng ganon, ah, talagang kahit anong mangyari, kukunin niya sa paraan na alam niya ang corona ng Miss Universe Thailand. So, hindi pa siya nananalo, pero nandoon naramdam mo na parang ah, katulad na lang halimbawa, yung pagiging bis, ano niya, open niya, nasasali siya ng Miss Universe Thailand. Tapos pangalawa, ah, yung nag-open yung opportunity, talagang ginarab niya na kagad na parang, ayun, pinakita niya na, kumbaga parang ang dating sa akin, yung desperate move na, yung gano'n, yung parang kukunin ko to kahit anong mangyari, kahit mahirapan ako. Kaya parang ang dating sa akin, nakakaawa naman. Parang consideration na lang talaga yung ibibigay mo. Yung parang, sige na, ibigay mo na yung corona sa kanya kasi parang, ah, ayan na nga, eh, di ba, nag-e-effort na yung tao. Imagine ninyo, pinagbinta, pinagbenta si Veena. At ito naman si Veena talagang ginrab niya yung ganong opportunity para lang maipakita niya na talagang gustong-gusto niya. Pagkatapos, ando doon kahit sa bukid, kahit sa ano, kanya-kanyang, kumbaga gumawa na siya ng eksena para mapansin. And then ngayon, meron pa siyang mga patarpaulin sa mga tuktok, parang doon talaga sa part na yun, parang grabe talaga. Gagawin ni Veena ang lahat ng makakaya niya, maibigay lang sa kanya yung corona. Parang ang dating sa akin, yung pangatlong beses siyang natalo dito sa Miss Universe Philippines, parang ah, sa Miss Universe Thailand, parang feeling ko iniyakan niya na yun ng todo-todo. Na parang uh, dumating na siya sa punto na desperate na siya na no, makukuha ko pa rin yan, yung ganon. Pero wala namang masama doon sa ipinapakita niya dahil talagang nakikita mo naman yung determinasyon niya, nakikita mo naman yung effort niya. Kumbaga parang nakakaawa na nga eh. Pag hindi nyo pa binigay yan, ewan ko na lang sa inyo. So, I hope na sana ma-appreciate yun ng organization yung hirap at pagod niya. Kaya parang feeling ko, this time, sa kanya na talaga mapupunta yung corona ng Miss Universe Thailand. At wala nang makakakuha nun. Kasi kanya na talaga yun. Kasi sa effort naman na ginagawa niya, di ba? Kaya sabi ko, ay, eto na yon, kanya na talaga to at hindi na to, ah, ano, kumbaga parang hindi na siya mag-aano, mapupunta pa sa iba, yung ganon. Kaya, ayun, so hindi ko makita na pareha sila ng kapalaran kasi iba yung parang destiny mo, iba yung tinatrabaho mo. So, kay Veena kasi tinatrabaho niya at yung kay, ano naman, dito naman kay kay Pia Wurtzbach, talagang destiny niya. So, pagdating sa Miss Universe, hindi ko lang din alam kasi syempre iba ng usapan yung Miss Universe. Marami na siyang makakalaban doon kung sakaling siya ang mananalong Miss Universe Thailand. Yung sa Miss Universe Thailand, parang feeling ko magiging madali sa kanya. Pero yung sa Miss Universe, parang hindi ko alam kung mag- magiging ano pa pa siya doon. Kumbaga, sa kanya ba mapupunta yon? Pero kasi, syempre, yung opportunity na makatungtong ka sa entablado ng Miss Universe, eh, ibang usapan yon, <laughs> di ba? So, talagang dream come true ka. But, nandoon sa part na, tignan natin kung ano yung ipapakita ni Veena sa larong ito, di ba? So, for sure, paghahandaan niya yan ng bonggang-bongga. And then, sa nakikita ko, malaki din yung chance na maging top, ano talaga siya dito, na maging ano, top contender o makarating talaga sa top five, lalo na na-impress sa kanya yung organization, daw, saka meron sa kanyang special treatment eh.
Kumbaga parang ramdam mo na pinapaboran talaga nila si Veena. Kaya parang feeling ko, doon sa part na yon magiging opportunity talaga ni Veena. Maganda yung magiging opportunity niya makarating hanggang sa dulo ng kompetisyon ng Miss Universe. Pero depende yan sa mga makakalaban niya. Depende yan sa lakas. But for now, talagang masasabi ko rin na suportado siya ng nasa likod nito. <laughs> So, yon. At tapos plus dito pa sa Thailand gagawin. So, talagang aabot siya sa top five, di ba? But tignan natin kung siya nga ba ang tatanghaling Miss Universe twenty twenty-five at tignan natin kung yung kapalaran nga ba ni Pia Wurtzbach ay magiging kapalaran ni Veena, <laughs> di ba? So, yun. So, pero nakakatuwa kasi nagiging inspirasyon nila si Pia Wurtzbach at si Pia Wurtzbach from the Philippines, di ba? Miss Universe from the Philippines. Ayun yung magandang ano, magandang pagkakataon na parang kung iisipin mo ay talagang bongga to. Mm-hmm. So, yun kasi di ba, ikaw maging idolo mo si Pia Wurtzbach. Wow, ang laking privilege yun ng Pilipinas na parang susundan niya yung yapak ni Pia Wurtzbach. Kasi di ba maraming sumusunod sa yapak ni Catriona Gray, pero si Veena iba. Si Pia Wurtzbach ang, ang idolo ko. But tignan natin. So ako naman, natutuwa naman ako kay Veena kasi at least 'di ba, hindi siya tumitigil sa pangarap niya and then tinatry niya yung best niya at sinusubukan niya talagang, alam mo yon, makamit yung pangarap niya sa paraan na alam niya. At ang importante doon, wala naman siyang tinatapakan na tao. Kumbaga parang nandoon na ipinapakita niya yung willingness, willingness niya, yung determination niya, at saka yung sincerity niya, di ba? So, yon ang importante. At saka gusto niya talaga mailaban ang Thailand sa Miss Universe dahil alam niya, naniniwala siya sa sarili niya na kaya niya. And then, walang masamang mangarap. And then, ayun, nakikita naman natin na talagang tinutodo niya na. <laughs> O, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo ang kapalaran ni Veena ay magiging katulad sa kapa na naging kapalaran ni Pia Wurtzbach nung sumali siya sa Miss Universe? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.